Mga parts, bigyan ko lang kayo ng idea tungkol dito sa Sniper one fifty. So, Lagotok sounds, helicopter sounds yan. So ngayon, yung may-ari bumili ng basket dahil nabasag. So, bigyan ko lang kayo ng tips ano sa mag-install ng damper, clutch damper. So, kung pitch bike yung ano nyo, uh, ilalagay ano, wag wag nyong gamitan ng manual yung pukpok. Ipa-press nyo na lang sa machine shop. Dahil ang mangyari, mababasag yung ano doon sa holder ng clutch damper. Mawawasak siya. So ayun, dinala nung may-ari, naghanap siya ng clutch damper at saka yung basket. So kung wala mahanap, yun, mapilitan na ibalik yung basket. Basag-basag kasi yung ano, kasi yung ng pit-pit, nag-crack lahat, natatamaan yung anong tawag niyan, yung holder ng uh, clutch damper doon sa basket. Yung ano niya, uh, pag lagyan ng clutch damper. So yan. Yun. So ayan nga, napilitan nila to. So basag yung basket. Ayan o, dating ano, grinder. Ito na yung bago sa akin. So ayan, yung dating grinder oh. So nilagyan na lang pitch bike. Sobrang tigas nito. Kung papalagay kayo sa ano, machine shop. Kasi sobrang tigas nito, hindi mapipitpit. So kung manual ang gamit nyo, yung stock or yung T M X one five five, mahirap to ano, mahirap pitpitin para mailagay siya ano, may fit ng gusto. So yan lang, mamaya titingnan natin yung ano, tingnan natin yung basket para makita ninyo. Cut muna natin. So yun nga mga parts, ito hindi siya advisable ano sa mga manual na gawaan. Yung D I Y kasi stainless to mga parts. Napakahirap nito pitpitin na yun, no? Stainless to. Di katulad ng mga sa T M X is aluminum. So malambot lang siya, no? Madali lang siya ipitpit. Ito, tingnan nito, stainless to. Kaya kung mag-D I Y kayo, may tendency masira yung ano, ayan, no? Kung paano nila pinitpit yan. Nagganyan siya kaya nag-crack yung ano, yung yung basket, yung holder nung ito, holder nito.
So wala na to, lagotok sounds na to kasi yan, naluto na sa sobrang tagal na. So pag nag-D I Y kayo, huwag kayo mag-order ng pitch bike kung mag-manual kayo, no. Mas mainam yung machine shop ang gagawa. Paubayan nyo na sa machine shop, huwag na yung D I Y. Pag pitch bike ka, stainless kasi ito, mahirapan kayo mag-ano nito, uh, fold para maging fit siya. Ayan o, nakita nyo, pinukpok nila yan, kaya nag-twist yung ganyan, tumagilid kaya nag-crack lahat. Kaya ingatan nyo yan yung ano, yung basket nyo dahil mahal yung ano, yung sa sniper ano. At saka wala masyadong mahanap lalo na sa probinsya. So kung mag-D I Y kayo, original, stock, or yung pang T M X one five five na lang. Pag ganitong gamit nyo, paubayan nyo na sa machine shop kasi stainless to mga parts, mahirap to ano sa pukpok. Sira yung ano niya dyan, ayan o. Pag gumanyan na yan siya, mag-crack na sa gilid. So, right. Kaya, tandaan nyo, okay mag-D I Y kung maganda yung, uh, kinalabasan or yung mga parts na ilalagay nyo ay madali lang siya i-D I Y. So, mamaya tingnan natin yung basket kung ano nangyari. Yung holder nitong itong dumper na to. Ayan, sobrang tigas na oh. Rubber to rubber. Alright. Tingnan nyo yung formation ng ano. <clears throat> uh, itong rivets. Ayan oh. Kaya nabilwa, kung sa Bisaya nabilwa ang ano, ang mga holder nito. Holder nitong dumper na to. Kaya nag-crack siya dahil na puwersa sa gilid. Dapat diretso lang yan mga parts. Ayan, tingnan nyo ah. So yan lang ang tips ko sa inyo. Alright. Abangan natin mamaya kung nakabili o hindi yung may-ari. Alright. So alright, mga parts ito nang nangyari oh. So papakita ko sa inyo kung paano mangyari yan pag naglagay kayo ng ano D I Y, no. Pag nag D I Y kayo, naglagay kayo ng matigas na rivets. So ayan, ayan oh, nakita nyo. Ganito mangyari niyan. Kasi mga parts, pag pinukpok ng pinukpok, mag-deform to. So pupwersahin niya to para ma, ma para ma ano niya, uh, ma-disalign na, no. Kaya nag-crack ng ganyan.
nine hundred pala yan.
Oh, nine hundred.
So, ayan o, ayan. Dahil yan dyan, na, natutwist kasi siya, ayan o, natatabingi. So, yan ang mangyari pag matigas. Paubayan nyo sa machine shop pag mga ganitong rivets, stainless. Huwag nyo nang pilitin na yan. Tapos, ito yung sinabi ko sa inyo. Ito stainless, ito aluminum or alloy. Aluminum to eh. So, pag pinitpit nyo yan, hindi yan magbabangking. Sa dulo lang ang mapitpit niyan, kaya okay. So, ito yung in-order na, oh, T M X. Yan, T M X. So, di ba? Basic lang yan, mga ganyan. Saglit lang pitpitin yan dahil aluminum. So, alright, kabit na natin. Yun lang ang ano ko sa inyo. Ibigay na idea. O, tingnan nyo ah. O. Matic. <laughs> Basic. Basic lang ayan, oh, basic. Uh, alright. Uh, shout out pala kay Milo. Milo Perez. Okay. Matic. Milo Perez. Alright. So, yan. Bigyan ko kayo na idea. Ganyan ah. Aluminum versus stainless. Kaya pag-isipan nyo bago kayo mag-D I Y. Dahil ganyan ang kahinatnan, no. Sayang yung parts or sayang yung time, oras, at saka paggagamit ng motor. Alright. Oh. Alright, ito na yung rivets natin. So, saglit lang. Sa D I Y, ito yung pinakamabilis na ginagawa pang T M X or yung stock. So, pag yan, may stainless na ko. Ayan o, saglit lang namin kinabit. So, tapos na, ilalagay na lang doon. So, alright, picturean daw ng may-ari. Basic! So, para magkaroon kayo ng idea, yung alternative na ano nito, lining is Barako one seven five. Barako ah. Yan. Alright. So, palitan na namin din para sulit. Dahil medyo matigas na to. Para kondisyon. Alright. Basic. Alright. So, hanggang dito na lang. Bye-bye.